Nakuha na. Nakuha na, nakuha na, nakuha na.
Kinakalkal nila yung basura kasi si ate nagtapon ng basura eh.
Hey!
Eh, nagtapon ng sapatos, nilagay sa sako. Yun pala, may wallet pala sa sirang sapatos ng anak ng yang nakaubad na yan. Kaya, hinintay nila yung mga tauhan ng basura. Ayan, nagtutulungan sila maghanap ng nakasuksok sa sapatos. Kasi mala- malaking halaga rin yung pera na yun.
Oh, bilog!
Ang problema pa nun, wallet pala yun, nakalagay sa sapatos, nakasingit. Sa pinakailalim, eh sira yung sapatos, syempre, alam ng nanay, tatapon na. Hindi na itanong sa anak niya niya nakahubad na yan. Ang, ang kang masaklap pa nun, kasama yung lisensya ng anak. Kaya ayan po, naghahanap po sila. Isa-isa nila yung mga sako.
Iyan, nakuha namin doon sa may gumagawa ng
Ito ba kanina ba ito? Kanina? Kanina ba yan?
Ngayon lang. Ito kanina. Tanghali.
Eh, ang kami baka natin.
Hindi, ano yan, William Dilon, tsaka Bukod.
Ah.
Pero yung kanina, yung kalahati. Ito kasi sa may ano, kainan. Sa may, baka yan nga.
Eh, yan din.
Salin mo.
Eh.
Salin mo, para sigurado.
Buhos mo na.
Hindi daw nakatali. May lusot daw sa ilalim.
Tandaan lang din, matalim yung cutter, baka mapulsuhan ka pa. Ala, hindi.
May pera yung mapanong pa.
Oh, yan, yan. Yan, yan.
Ito tayo.
Ay, hindi, ano to eh. Saan yan? Sa magluluting, ito. Sa magluluting galing yun. Ito lang, dito lang kay Reggie. Yan lang ito mag-aalang pa.
Ay, magap eh. three thirty lang. Alam mo nakalasing ka sa dilim.
Uulan na naman.
Uulan na naman.
Tatlong libo rin yun. Akala mo.
Mahirap kitain yun.
Ay!
Talaga. Ay, nabubugyo pala. Parang umextra ka lang ngayon, ano tayo? Nakita mo.
<laughs> three thousand half day.
Hindi, eh, matigal, mga tao. Ako.
Di ba niyo binuhos? O
Talaga mahirap hanapin yan. Ang daming basura niyan.
Sila. Sila, ano ganun yun eh.
Eh, pag nasalin, nandiyan lang din yung sapatos.
Oo,
Pag nasalin yun, dito yun sa mga ano.
Oo, dito lang,
Ayun nga, nakalukat talaga lahat.
Andito yan. Oh, dapat may kalaykay.
Yung mga puting sako na yung ano eh.
Hindi, nakasako,
Yung parang hinalin nila. Kabog-kabog lang yun. Andiyan sa unahan yun.
Hindi manalo kasi yung sapatos.
Oo, hindi na.
Naka-wallet ba? Nung kulay ba wallet? Walang pala makakita eh.
Sapatos mo. Ayan nga, may butas yan. Yan nga.
Oh, nakuha din.
Buhos mo na lang, kuya.
Ayan, yan nga yung tinapon ko.
Ibuhos mo na lang, kuya. Wala namang ano dyan.
Ayan pa.
Ayun na, nakuha na. Ang halaga dyan, lisensya. Di bali na yung pera. Lisensya ang...
Ayan, baka nasa isa. Ayan.
Yay! Success, kuya! Woo!
Ayun na.
Success po!
Puta na.
Nakuha din niya.
Marami, ayun oh. Kung nagkataon, may pera sa basura pero hindi amin. <laughs>
Oo. Siya ang may-ari. Sige.
Ayan. Siyang may-ari, hinahanap.
Yun yung may-ari, alam na yan.
Kanina pa nakatayo, pinapahirapan ka lang eh.
Sabi ko na sa bungad lang eh.
Success kami! Success sila! Nahanap din nila!
O, tama nga, eh, sino magkakalang may pera dyan?
Yehey!
Hmm, nakuha na. Nakuha na, nakuha na, nakuha na. Mga kadaryo, nakuha na.
Nakuha na. Nakuha na! Nakuha na!
May nana may nanalo na.
Naging success ang paghahanap nila.